Hello mga Tidz, Mike Tsila here and welcome sa ating channel. Nandito tayo ngayon sa Manila Bay para personal na tingnan at makita yung ginagawang paglalagay ng dolomite sand. So dito, makikita nyo merong tatlong bundok ng dolomite sand at maganda ang panahon. At ang naaamoy ko ay hindi mabahong basura kundi dagat. Dagat ang naaamoy ko, no? Nature ang naaamoy ko dito. So kayo po mga Tidz, anong sarili nyong opinion tungkol dito sa ginagawang pagpapaganda o paglalagay ng dolomite sand? Kapag natapos ba ito, mamamasyal din ba kayo dito kasama ang inyong mga kaibigan, mga pamilya? At anong nakikita nyo rito pag natapos na to? Siguro maganda rin magtayo rito ng ano, no, ng coffee shop, no? Mga coffee shop. At kung ang government ay kasama sa plano ay ang pag-put up ng mga business dito, maganda rin ito ang pagtayuan ng mga business, ano, at tourist attraction po ito ang mangyayari dito kapag ito ay natapos na. Ang sabi naman ng DENR, si Undersecretary, ay tungkol dun sa mga negative na comment na paano pagka may bagyo, maaanod lang yung mga buhangin dito. Ang sabi niya naman ay sila naman ay nakahandang i-maintain ang ginawa nilang white beach sand dito. At ito po ay ginagawa rin ng ibang bansa at sa ilang probinsya natin ay ginagawa rin daw po nila ito, ano? Ginagawa nilang white sand din yung ilang beach nila sa probinsya at maganda naman ang response ng mga tao.
Pero kanina pa mga
So ito po ang update ngayong araw, araw ng Sabado, dito sa Manila Bay. Anong masasabi niyo mga kababayan, mga Tidz? Ay, excited ba kayo? Dismayado ba kayo? Agree ba kayo o hindi? Pagka natapos ba to at maganda na to, kayo ba ay mamamasyal with your friends and with your family? Pag-isipan din natin, no? Ano ba ang purpose ng government? Kung bakit nila ginagawa ito? Akin personally, kung ito po ay para sa ikabubuti at ikagaganda ng ating lugar dito sa Manila, okay lang siguro. At kung ito'y para sa kapakinabangan ng sambayanang Pilipino, wala naman siguro magiging problema. Marami pong salamat mga Tidz.
Sabi ko bagang doon, pwede ng mga ganyan dyan, may ko na may white pa.
Ayan po. Personal din ako nagpunta rito para maamoy ko yung dagat at ma-feel ko yung pakiramdam, kung anong pakiramdam ng nandito sa harapan mismo ng nilalagay na white sand. Gusto ko nga sanang hawakan yung mga buhangin eh. Kaya lang may bakod, hindi pwede. <laughs> So maraming salamat, maraming salamat mga kapatid.
Kaya nga po si Sir Jimmy
God bless Philippines.
pagkasalubong niyo po ako, alam ko na ang daming tao dyan. Yung mga vlogger ba? Wala po ako regulation doon.
Okay mga Tidz, mega mega shoutouts tayo. Shoutout nga po pala kay Tolitz Kalipus, and shoutout daw sa kanyang mga families, sa Kalipus family at Ogalesco family. Pinapa-shoutout ni Tolitz. Maraming salamat sa iyo Tolitz ha, sa pagpapa-interview sa Manila Bay about sa white sand. At mega shoutout din kay Ray Alvin Valeros. Namasyal ako sa bahay nila kasama ang kanyang nanay. Naging maganda yung kwentuhan namin last time, no? Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. God bless you po.